Noong January seven, nineteen forty-three, namatay si Nikola Tesla mag-isa at kinalimutan sa isang hotel sa New York. Pero hindi siya ordinaryong tao. Minsan niyang pinagharian ang kuryente, binago ang limits ng energy at sinabing nadiskubre niya ang susi sa buong universe. Ito ang kwento ng isang genius na sinubukang patahimikin ng mundo. Ipinanganak si Nikola Tesla hating gabi noong July ten, eighteen fifty-six sa isang village sa Smiljan. Bata pa lang, iba na siya. Mayroon siyang near-perfect na photographic memory. Kaya niyang i-visualize, i-disassemble at i-improve ang mga complex na invention sa isip lang niya kahit walang drawings. Nang tanungin siya sa university kung bakit hindi siya nagte-take ng notes, sinabi lang niya, "Bakit ko isusulat ang isang bagay na nakikita ko nang gumagana sa isip ko?" Nagsimula ang lifelong passion ni Tesla nung una siyang makakita ng water wheel at namangha sa power nito. Naging focus niya ang kuryente ng isang gabi. May spark ng static electricity na tumalon mula sa kamay niya papunta sa kanyang alagang pusa. Inexplain ng tatay niya na pareho lang ito ng kidlat. Simula noon, na-obsess si Tesla sa kuryente. Pinapanood niya ang mga bagyo para maintindihan ang mga sikreto nito.
Mahirap ang naging landas niya. Ang kanyang ama, isang mahigpit na pari, ay gusto siyang pumasok sa pagpapari at binaliwala ang kanyang mga pangarap sa siyensya. Pero ang kanyang ina, kahit hindi nakapag-aral ay isang likas at magaling na inventor, ay sumuporta sa kanya. Nagbago ang lahat nang magkasakit ng malubha si Tesla.
Habang nakaratay sa sakit, ipinangako ng kanyang ama na kung gagaling siya,
papapasukin siya sa isang tanyag na unibersidad ng inhinyerya.
Sa kabila ng lahat, nabuhay si Nikola at doon nagsimula ang kanyang paglalakbay para hamunin ang mundo.
Sa university sa Graz, Austria, mas magaling pa si Tesla sa mga propesor niya. Isang araw, may pinakitang motor ang isang propesor, isang direct current o D C motor na kumikislap at nagva-vibrate. Tinawag niya itong peak of technology. Alam ni Tesla na may mas magandang paraan. Kinain siya ng ideya ng isang motor na walang sparks at friction hanggang isang gabi sa parke, biglang dumating ang solusyon. Isang motor na pinapagana ng alternating current o A C na gumagamit ng rotating magnetic field para alisin ang mga limitasyon. Nahanap niya ang susi sa modernong kuryente.
Ngunit nang ipinaliwanag ni Tesla ang kanyang A C motor, walang naniwala sa kanya. Tinawag ng kanyang mga propesor na kaangalan ang alternating current at iginiit na ang sistema ni Edison lamang ang tanging pagpipilian. Naintindihan niyang hindi pa handa ang Europa para sa kanyang pananaw, kaya iniwan ni Tesla ang kanyang tahanan at pamilya. Dala lamang ang apat na sentimo at isang notebook na puno ng mga ideya, sumakay siya sa isang barko papuntang Amerika kung saan naghihintay ang kanyang pinakamalaking hamon na si Thomas Edison. Kinuha si Tesla ni Edison na agad siyang binigyan ng hamon. "Pagbutihin mo ang aking mga makina, babayaran kita ng fifty thousand dollars. Nagtrabaho si Tesla ng walang tigil sa loob ng maraming buwan at matagumpay niyang nagawa ito. Ngunit nang sisingilin na niya ang kanyang gantimpala, tinawanan lang siya ni Edison. "Mister Tesla," sabi niya, "hindi mo naintindihan ng American humor namin." Dahil sa pagtataksil, naintindihan ni Tesla na si Edison ay isang negosyante, hindi isang taong may pangitain. Agad siyang nagbitiw sa trabaho ng walang dala, handang hamunin ang pinakamakapangyarihang tao sa larangan ng kuryente. Mabilis na nakahanap si Tesla ng kakampi sa katauhan ng tanyag na negosyante si George Westinghouse na nakita ang revolutionary potential ng A C motor at nag-offer ng buong suportang pinansyal. Nagsimula ang War of the Currents. Si Edison, na ang kanyang empire ay nakatayo sa D C technology, ay nagsimula ng isang marahas na paninirang puri. Publiko niyang kinuryente ang mga hayop gamit ang A C para ma-associate ito sa panganib. At unti-unting natalo sina Tesla at Westinghouse sa public relations battle. Ang pagbabago ay dumating noong eighteen ninety-three sa Chicago World's Fair. Parehong nag-alok sina Edison at Westinghouse na pailawan ang okasyon. Kahit na sinabi ni Edison na masyadong mapanganib ang A C, nag-alok si Westinghouse ng napakagandang presyo, kalahati ng gastos, at nanalo sa kontrata. Noong gabing nagliwanag ang Chicago dahil sa kuryente ni Tesla, nagbago ang mundo. Napatunayan ang galing ng A C at sinimulan itong gamitin ng mga lungsod. Tinalo ni Tesla si Edison. Ngunit sa tuktok ng kanyang tagumpay, hindi siya huminto para magtayo ng imperyo. Gusto niyang itulak pasulong ang sangkatauhan, isang pagnanais na magdadala sa kanya sa kanyang huling pagbagsak. Ang sumunod na ideya ni Tesla ay parang magic, ang wireless transmission of energy. Naisip niya ang isang mundo na walang kable o electric bills, na may free energy na dumadaloy sa hangin at sa lupa mismo. Para patunayan ito, sinimulan niyang itayo ang masterpiece niya, ang Wardenclyffe Tower.
na idinisenyo para mag-transmit ng libreng kuryente sa kahit saang sulok ng mundo. Nakakuha siya ng pondo mula sa makapangyarihang negosyante si J P Morgan. Ngunit nang malaman ni Morgan na ang layunin ni Tesla ay libreng kuryente para sa lahat, nakita niya ito bilang banta sa kanyang negosyo. Itinigil niya ang kanyang pagpupondo. Dahil walang pera, huminto ang pagtatayo ng Wardenclyffe. Sinigurado ni Morgan na walang ibang mamamuhunan ang tutulong. Nagsara ang mga bangko, tumigil sa pagsusulat tungkol sa kanya ang mga pahayagan at tinawag siyang baliw ng mga siyentipiko. Ang abandonadong tore ay naging simbolo ng isang hinaharap na hindi kailanman dumating. Nagpatuloy si Tesla sa pagtatrabaho, ngunit hindi na nakikinig ang mundo. Mula sa magagarang laboratorio, napunta siya sa maliliit na silid ng hotel hanggang sa tuluyan na siyang hindi napansin.
Noong January seven, nineteen forty-three, namatay si Nikola Tesla ng mag-isa at walang pera sa Hotel New Yorker. Nang malaman ang pagkamatay niya, kinuha ng F B I ang lahat ng research niya. Kung ano ang nahanap nila ay isang misteryo pa rin. Pero may naniniwala na ang mga plano niya para sa wireless energy ay kinuha at nananatiling classified. Sa loob ng maraming dekada, kinalimutan siya, pero ang mga ideya ay hindi talaga namamatay. Dahan-dahan, nagsimulang alalahanin ng mundo ang visionary inventor na ito. Ngayon, si Nikola Tesla ay isang simbolo ng pagiging henyo at isang rebolusyon na maaring mangyari pa sa hinaharap.